Hello, magandang araw sa ating lahat. Ito na naman ang inyong kaibigan, si Pastor Rod. Tayo na naman mag-aaral sa salita ng Panginoon. Tayo po'y manalangin. Panginoon makapangyarihan, kami po'y lumalapit sa iyo, sinasamba ka namin, buksan niyo po ang aming mga puso upang mapakinggan ang iyong salita. Patawarin niyo po kami sa aming pagkakasala at pagkukulang. At turuan niyo po kami, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu upang mapag-usapan namin ang iyong mga salita at lalo kaming mapalakas, Panginoon, at maintindihan. Kung mayroong mga problema sa buhay, ikaw ang aming sinasandalan at nilalapitan. Amen. So, magandang araw po sa inyo mga kaibigan, mga kapatid. So, nandito na naman po tayo upang pag-aralan ang salita ng Panginoon. So, nandito po ako ngayon sa isang lugar sa dito sa park ng Bolingbrook. So, medyo mainit-init, maraming mga ibon. At so, maganda, no? So, maganda ang araw ngayon dito sa lugar ko. So, ang pag-uusapan natin ay nandito po sa salita ng Panginoong Hesus na isinulat ni Apostol Matthew. At ito nga po ay nakasulat sa Matthew, Kabanatang anim, talatang labing tatlo at hanggang labing ap, uh, tatlumpu't apat o Matthew six thirty-three to thirty-four. Ay, sinasabi po dito, higit sa lahat, unahin ninyo ang kaharian ng Diyos at ang kanyang kabanalan, at ang lahat ng inyong pangangailangan ay ibibigay sa inyo. At dito naman sa baba, sa dulo na verse, at huwag na kayong mag-alala sa mga problema dahil ang bawat araw ay mayroong problema. Huwag niyo nang dagdagan ang bawat problema sa bawat araw. So, ngayon, pag-uusapan natin itong problema. So, sa bawat buhay ng tao, mula lang tayo isinilang, kaya tayo nung bata pa tayo, nung pag-anak ng ating magulang, sabi nga, yung isang sanggol ay umiiyak paglabas sa kanyang paglabas niya. Bakit nga siya umiiyak? Dahil sa pag-iyak ng bata, yun ay nagpapatunay na may kapatid na tayo at kakambal na problema na hinaharap ng ating sa bawat araw ng ating buhay.
So, iniisip natin kung tayo'y maraming pera, kung tayo'y magiging matagumpay sa buhay, nakapagtapos ng pag-aaral, hindi na natin maranasan ang problema. O kaya yun ang iniisip ng tao, wala na tayong problema pag gano'n ang sitwasyon natin sa ating buhay. Pero hindi pala yun. Dahil anuman ang sitwasyon ng ating buhay, ay yung problema ay ating mararanasan. Kaya sabi ng ating Panginoong Hesus sa sulat dito sa Matthew, sinulat po ito ni Matthew, na unahin niyo ang kaharian ng Panginoon. Sabi ni Jesus, unahin mo ang kaharian ng Panginoon. So, yun yung pinakaunang uh, sinabi ng ating Panginoong Hesus, nga unahin mo yung kaharian ng ating Panginoon. So, paano ba natin mauna yung kaharian ng Panginoon? Ang pagising natin sa umaga, ano ba ang una nating ginagawa? So, minsan, mas tinitingnan natin yung cellphone natin, may mga message tayo, tinitingnan natin yung ating mga tablet, computer, o kaya sa bawat panahon natin sa buhay, minsan wala na tayong panahon na magbasa ng salita ng Panginoon, magdasal, dahil na, tayo na overwhelmed sa mga problema. Minsan tayo ay nalulungkot, minsan tayo ay uh, na nababagot sa mga problema na ating mga dinanasan. Oh, mayroon tayong bills, marami tayong babayaran, tubig, kuryente, uh, o kaya nawalan tayo ng trabaho, o kaya napakaraming mga hirap na ating dinanasan, problema sa pamilya, pag-aaway, ganon, pagpapalaki sa mga anak. So napakaraming problema, napakagulo ng buhay sa mundo. Pero sabi ng Panginoon, huwag kang mag-alala. Unahin mo ako. Bigyan mo ako ng panahon. Sabi niya, at mag-aral ka sa kabanalan ko. So sinabi ng Panginoon na unahin natin siya at ang kanyang kabanalan. So yung pagiging matuwid ng Panginoon. So hindi lamang natin unahin yung Panginoon at pag-aralan din niya, na pag-aralan din natin yung karakter na pagiging matuwid ng ating Diyos. Kumbaga, sanayin natin ang sarili natin na pag-aralan natin kung paano mamuhay ng matuwid. So, magkaroon ng righteousness, ng kabanalan ng ating Panginoon. Dahil tayo naman, hindi naman tayo matuwid, di ba? Palagi tayo nagkakasala sa ating pag-iisip, sa ating pagsalita, at sa ating mga isinagawa. Kaya pagsisihan natin, lumapit tayo sa Panginoon upang yung kanyang kabanalan ay ibigay niya sa atin. Dahil tayo naman ay walang magagawa. Kaya nga namatay ang ating Panginoong Hesus doon sa cross, binigay niya ang kanyang buhay dahil nakita niya tayo na tayong lahat ay makasalanan. Walang matuwid sa atin kahit isa. Kaya dahil sa pag-ibig ng Panginoon at dahil sa kanyang pagmamahal, sinabi niya na unahin niyo ako, pag-aralan niyo ako, at Alam ko ang iyong mga pangangailangan. So nakikita ng Panginoon ang lahat ng ating pangangailangan. So alam ng Panginoon na wala tayong pera, alam ng Panginoon na nalulungkot tayo, alam ng Panginoon na may pasan tayong mabibigat na mga problema. So alam po natin sa buhay ay kinakailangan natin na maging mahinahon. At yung mga sabi ng Panginoon, yung pag-aalala ay hindi yan nakakabigay ng kabutihan sa atin. Eh, minsan nga, nag-aalala tayo, wala tayong pira. So sa ating pag-aalala, hindi na tayo makatulog. So ngayon, nagkakasakit na tayo. O kaya may nangyari sa mahal natin sa buhay, may na-hospital ba dahil sa lungkot natin, hindi na tayo kumakain. Hindi na tayo natutulog. So ngayon, instead na yung isa lang yung gamutin natin, isa lang yung bigyan natin ng, ng pansin, so ngayon, nagkakasakit ka na rin, so dalawa na kayo. So nadagdagan yung problema. Ngayon sabi ng Panginoon, tingnan mo yung mga ibon na lumilipad. Inaalagaan ko sila. Tingnan mo yung mga damo. Tingnan mo sila. Yung mga hayop. So, nakakain sila, yung mga ibon. Ibig sabihin nun, tingnan mo yung mga ibon. Hindi sila malungkot. Inaalagaan sila ng Panginoon. Sabi nila, oh, hindi naman sila nagtatanim. Hindi, hindi ang ibig sabihin nun, kahit hindi sila nagtatanim, wala silang bahay, wala silang matitirhan. Ibig sabihin nun, pina- inaalagaan sila ng Panginoon. Ganun tayo kahalaga ng Panginoon. Sabi ng Panginoong Hesus, inaalagaan ko nga yung mga ibon, kayo pa, mas mahalaga yung buhay nyo. Mas mahalaga yung buhay natin. So, hindi naman ini sinasabi na hindi na tayo magsikap. Yung sinasabi dito ng Panginoon, unahin niyo ako dahil ako yung ako yung may-ari ng lahat. Siya yung may-ari ng lahat. Yung Panginoon yung nag yung gumawa sa atin, sa atin, sa lahat ng mga nandito at kayamanan. So, lumapit tayo sa Kanya. Bibigyan niya tayo ng kasagutan sa ating mga problema. Gaano man kabigat, gaano man kalungkot, kayang-kaya natin yan dahil nandyan yung Panginoon na tutulong sa atin. So, kung malungkot ka, iyak mo sa Panginoon. Sabi nga ng Panginoon, lumapit kayo sa akin, nabibigatan, napapagal, at papahingahin ko kayo. So, bigyan ng kahinano, bigyan na tayo ng kalakasan, bigyan na tayo ng kasagutan ng ating mga problema. Ang sabi nga, sinasabi nga dito sa, sa isang awit na sinasabi, there is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, God cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He Will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it. There is no sorrow too deep, He cannot sort it. If He carried the weight of the world upon His shoulder, I know, my brother, that He will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. And I will give you rest. Gaano man kabigat ang ating problema, isipin po natin na mahal tayo ng Panginoon. Unahin lang po natin siya. Minsan, nalulungkot tayo, nawalan tayo ng pag-asa, may maraming problema na ating narananas, maraming bills, nagpapaaral pa tayo. So, minsan hindi pa tayo makaya, nag-aaway pa tayo sa mga partner natin kasi minsan hindi tayo naiintindihan. Naiintindihan po tayo ng ating Panginoon. Minsan hindi tayo naiintindihan ng ating kapatid, ng ating asawa, ng ating mga magulang, ng mahal natin sa buhay. Parang, parang nag-iisa tayo sa mundo. Alam mo, naiintindihan ka ng Panginoon. Kaya nga ibinigay niya ang kanyang buhay para sa iyo. Namatay siya sa cross para sa iyo dahil naiintindihan ka niya. So, lumapit ka sa kanya, mahal na mahal ka niya. So, ano man ang mabibigat nating problema, so lumapit tayo sa Kanya dahil hindi po nauubos ang problema. Sabi nga po, binabasa natin sa Biblia, ang bawat araw ay may problema. Hindi po yan nawawala. Pero pag lumapit tayo sa Panginoon, bigyan na tayo ng lakas na loob na anumang mabigat na problema ay kaya nating harapin. At yung mga panglilinglang at mga uh, pang-aapi ni Satanas, yung mga negative thoughts na ibibigay niya sa atin, ay hindi yan. Kaya natin yan. Malalagpasan natin yan, gaano man kabigat ng mga pagsubok, mga problema sa buhay, dahil nandyan siya, nagmamahal sa iyo. So, bigyan mo ng tuon ng Panginoon, unahin mo siya, basahin mo yung Biblia. So, isuko mo ang, ang iyong buhay sa Kanya. Sabihin mo, Panginoon, may problema po ako, lumapit po ako sa iyo ngayon, wala po akong malalapitan. Tiyak na sasagutin ka ng Panginoon at alam niya yung mga problema mo. So, manalangin ka, magbasa ka sa Biblia, at tulungan mo rin na magpatawad kung sino mang nakakasakit sa iyo, patawarin mo rin. Patawarin mo sila at kagaya ng Panginoon na siya ay napapatawad. So, mahal kong kapatid, mga kaibigan, May pag-asa, may bukas pa sa buhay natin. So, kaya magpatuloy tayo. Huwag nating kalimutan ang Matthew six thirty-three, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you, and all these things shall be added unto you. Your need will be provided na nanggagaling po sa ating Panginoon. So, tayo'y manalangin. Panginoon makapangyarihan, salamat po sa iyong salita. Buksan niyo po ang aming puso. At salamat, isinuko po namin sa iyo ang aming mga problema. Patawarin niyo po kami. Buksan niyo po ang aming isipan na ikaw po ay aming kasama sa bawat araw namin. Kung kasama ka namin, patuloy kaming magpatuloy sa buhay. Salamat po, Panginoon, nabigyan niyo po kami ng katuwiran at mabuting buhay, Panginoon, na nanggagaling sa iyo at malinis na puso. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Banal na Espiritu. Amen at amen. Magandang araw at ingat po kayo palagi. God bless. Jesus loves you.